Scan lang muna natin, mga boss. Trouble codes. Air mix damper control servo motor circuit passenger side. Mga boss, good morning. Project natin ngayon ay Toyota Innova. Ayan o. So, ang naging issue nito, mainit yung ilabas sa air vent. Imbis na malamig ang aircon, mainit. Yan o, mainit. Nakasiting naman to sa ano, low. Yan o. Nasa low na. Tapos mainit. Tapos eksakto naman yung setting dito. Naka-on naman yung AC. Pero mainit. Ayan o. Pero pag ililipat mo to, ganyan, parang may lumabas konti na malamig. Ayan o. Yan. Oh, malamig na konti tapos iinit. Yun. So gagawin natin dito, i-scan lang muna natin para makita natin kung anong error sa ano, aircon system. Scan lang muna natin, mga boss. Diagnose. Asia, Toyota. Auto scan. With smart key. Ayun o. So next. Yun. Diagnose lang muna tayo. Tapos quick test. So, air conditioning, may isang error. Ayan o. Isa. Isang DTC. Ayun. So, tapusin lang muna natin to. So, ayan, natapos na. So, may isa sa aircon. Pindutin natin. Next. Trouble codes. Ayun, no. Pero history pa yun siya, oh. History. Pero air mix damper control servo motor circuit passenger side. So yan yung kanyang error. So clear lang muna tayo. Yan, successfully. Yan. No fault code. So active test tayo.
Air outlet, air mix yan. Dito tayo. This, select all. Okay. So, kita natin. Air vent, regulator, yan, servo. Air mix. Yan. Temperature set, max cold. So, yun. Set na muna tayo. Special function, servo motor, initialize. O, initialize muna natin para sigurado tayo. Next. So, yun o. So, okay. When okay. So, start natin. Testing. Back. Yan yung aircon, naging okay na. So, may ganina isa, ngayon okay na. Yan mga boss, ganun lang. Ganun lang yung step by step na gawin mga boss kung sakaling mainit yung ilalabas sa aircon dito sa air vent ng inyong Innova. Ayun o. Toyota Innova. Job well done. Thank you Lord. God bless sa ating lahat. Maraming salamat sa lahat na aking followers na walang sawang sumusuporta. God bless.